So may nagtanong sa akin, tanong niya, may gusto daw siyang lalaki. Sa tingin niya, mahal na daw niya ito. Pero yung lalaki, hindi naman daw siya gusto. So ano dapat niyang gawin? Okay lang naman magmahal ng isang tao. At kung yung tao na yun ayaw reciprocate, okay lang yun. Huwag kang mangamba. Ang importante doon, nagmamahal ka. Pag nagmamahal ka, inspirado ka. Pag inspirado ka, ano-ano napapanaginipan mo habang gising ka. Yun ang tinatawag nilang nanaginip habang gising. Di ba? Ang lalim ng imagination mo. Feeling mo kayo na. Pero huwag kang mag-alala. Pagpatuloy mo lang yan. At huwag kang masayangan o manghinayang sa pagmamahal mo sa gusto mo. Basta nasa healthy pa rin siya na pagmamahal sa gusto mo. Kahit walang pagmamahal sa'yo na binabalik. Yun ang sinasabi nilang, it's better to give than to receive. O, di ba? Malay mo, darating yung time na hindi ka mapinapansin ngayon, darating yung time na unti-unti ka na niyang mapapansin. Yung bigla kang nawala bigla. And then mamimiss niya yung pagki-care mo, kung nagki-care ka sa kanya, hindi niya lang napapansin. Pag nawala yan, hanap-hanapin niya, hindi mo lang alam, di ba? Nasaan siya. Tapos ma-realize niya, ah, ikaw pala yung matagal na niyang hinahanap. So, pwedeng mangyari yon. Pwedeng nananaginip ka lang. <laughs> Kasi nga sa mga teleserye lang nangyayari yun. <laughs> Malay mo, gustong-gusto mo maging partner. So, parati mong hinihiling sa universe na kayong maging partner sana. Malay mo, pakinggan ka ng universe. Tapos biglang naging kayo. O di natupad ang pangarap mo. So, ang gawin mo ngayon, dapat nonchalant ka lang. Nonchalant. <laughs> Di ba? Chill. Okay? Okay lang yan. Pagpatuloy mo lang yan. Basta wala namang nagiging negatibong epekto sa'yo yung ginagawa mo. It's nice to have someone na kahit walang reciprocation of love, may minamahal ka pa rin. So, enjoy mo lang ang araw-araw na pagdi-daydream mo, ng pagmamahal mo sa kanya. Enjoy mo lang yan. Walang masama dyan. So yun, bukas ulit.